Laro ulit tayo Minecraft sa panibagong episode na naman. So nagpakita na tayo ng mukha dito dahil umabot tayo ng 50. So tara. Game. So ngayon nga lilipat tayo ng bahay. May bahay ng lugar. Dito na tayo. Para kukunin natin ito lahat. Nga pala guys, sama ko dito kapatid ko. Ayun siya. Tapos pogi, para ako.
Paano masabi?
<laughs> So yun, lipat na tayo. Hanap, proceed na rin tayo sa paghanap ng village. Hindi natin papasukin yung ano, yung malaking tunnel na yun. Ay, tunnel! Yung malaking cave. Dire-diretso na tayo. Nakailang episode na tayo dito sa cave na to eh. Ayop to eh. Oo. Ito lang talaga pahirapan dito, pagbaba tsaka pag ano eh. Pagbaba tsaka pag pagbaba tsaka pataas. Tawanan ako ng kapatid ko ba? Tinatawanan ako ba? Okay. So, yan. Ay, kaso kasi pag tumakbo kasi ako, nawawala kasi. Baliw ko yung manok pala. Okay. So, goods pala tayo. Tapon natin to. Tsaka to. Tapon pala to. Bulbul. Ito, sapling. Isda. Okay. Okay, tara, all set na tayo. So yun nga, balak natin maghanap ng village. Pag nakapaghanap na tayo ng village, siguro protektahan natin yun. Like parang gawa tayo ng ano, parang maliit na subdivision ganun ba? Or something. Okay, tara. Siguro fast forward nyo na lang dito guys. Okay, so guys, may tinuro sa yung kapatid ko sa akin na kung saan daw may pumpkin ganun. Baka daw dun may village talaga. Saan nakaturo? Okay, sabi ng kapatid ko dito daw. Medyo naglalag tayo.
Ito na naman. Buisit ka. Medyo naglalag tayo guys. Puta. O sige, fast forward nyo na lang. Okay, so guys, inabot tayo ng gabi. At wala, fail tayo sa unang paghahanap natin ng village. So, tulog muna tayo dito. Tulog muna tayo dito, guys. Tara, tara, tara. Game, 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 game. Sana may mahanap na tayo. So, fast forward. Hindi, sa hapon. Ayaw nga pala. Gagi, malaki to. So guys, may nakita tayo dito. Ang laki. Bro, damn. Okay, so guys, stop muna natin dito yung recording. Baka kasi mawala. Iniwan niya na nga ako. Iniwan niya na nga ako eh.
Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko, damdamin ay humihiyaw.
What if lumusong kaya tayo? Ay, hindi, nandun na kasi tayo. Ang hirap maghanap ng village. Ang hirap maghanap ng village. Hindi ka dyan, baka gusto mong mapatay kita.
Bro, damn. Ang lalim, gago. Baka malaglag tayo dyan. Okay guys, wala pa rin tayong makita. Inikot-ikot ko na to pero walang village. Pero syempre hindi tayo mawawalan ng pag-asa. Malay mo kaya makahanap tayo bigla. So bali pang 9th day na pala natin to. Wait, parang may nakikita ako doon. Tang ina, bahay ng ano, bubuyog. Ang dami natin nakikita mga ano no, caves, which is good. Malawak to. Malawak to. Ano, may mga pumpkin eh. Dalawa yung nakita kong pumpkin. So guys, baka ito, baka meron dito. Wala pa. Kalma kapatid. Siguro dito tayo mag-base. For now. Habang wala pa tayo nakikitang village. Kasi magagabi na eh. Okay, dito muna tayo. Mabilis.
So bago natin to i-end, tapusin muna natin itong bahay. Dalawa kayo, ang hirap niyan. Puta na naman. Sinira kagad yung bahay natin, oh. Aray mo. Awit sa'yo. Awit sa... Ay. Iba pala yun. So, try natin mag-sleep muna saglit. Okay. Wala kang katulad. Sinira kagad ng mga demonyo. So, ang galing. Matindi ka pa kay Uwan. Bro, come on. Come on, bro. Ano ba yan? Tigilan niyo ako. Kahit minsan lang, please. Minsan lang. Tingnan nyo, bininyagan nyo kagad yung ano ko, bahay ko. Mga tanga pa to. Okay. Bininyagan ng mga demonyo ang aking bahay. Ang aking bahay, ang aking bahay. So, tapusin lang natin. Tapusin lang natin to.
Come on, bro. Ayusin mo. Huwag muna natin lagyan ng bubong. Alam ko na mangyayari dyan eh. Yan. Kahit ganyan na lang muna tayo. Okay. So, ito ang muna ang ating first bahay. Aray naman, uy. So, okay. Hindi naman siya pangit, no? Hindi naman pangit, no? Log-log ko. Ano, may sumabog ulit? Ay, ano pala, creeper pala yung sumabog. Gago. Ang daming creeper dito, sa totoo lang. Pet peeve ko na yan. Spidey Gong, wala naman akong problema kay Spidey Gong. Dito lang talaga sa ano na to, creeper tsaka zombie. Tulo na ako, pikon na ako dyan eh. So, yun guys. End na natin to dito. For more video boys, please like, share, and subscribe. Bye!